Hindi agresibo ang kanyang aso nang maganap ang insidente. Sa gitna ng pag-aalala ng kanyang mga taga-suporta at followers, nagsalita na si Miss Universe Philippines 2023, Michelle Dee ukol sa nangyaring insidente na nagdulot ng mga sugat sa kanyang mukha. Kumalat kasi sa social media ang balita na nasaktan siya matapos ang isang insidente kasama ang kanyang alagang aso. Dahilan para magtanong ang marami kung ligtas pa bang manatili siya sa paligid ng nasabing alaga. Upang linawin ang sitwasyon, nagpost si Michelle sa kanyang Instagram account noong Miyerkules, ika-4 ng Hunyo. Sa kanyang post, detalyado niyang ikinwento ang mga pangyayari sa umagang iyon, at ipinaliwanag na walang intensyon o pagiging agresibo ang kanyang aso sa naganap na aksidente. A morning full of supposed routine cuddles turned into a "just my luck" moment. Ikinwento ng beauty queen at aktres na habang nilalaro at niyayakap niya ang kanyang aso, aksidenteng nasagi ng ngipin nito ang kanyang mukha.